Hello mga kahukbo! Kumusta na kayo dyan mga kahukbo? For today's video po, gusto ko lang pong ipakita sa inyo ang aking parcel.
Wow.
Na-receive ko na po siya ngayong umaga lang po mga kahukbo. Ito po, bubuksan na po natin ang aking parcel mga kahukbo. Siyempre galing po sa D O D. Ayan po mga kahukbo, medyo malaki-laki po ang karton na ito mga kahukbo. At alamin po natin kung ano po ang laman nito. Dahil po may promotion sila, napili ko po ito para po sa aking apo. Para matuwa naman yung aking apo. Ayan mga kahukbo, tingnan nyo. Small table po ito mga kahukbo. Para po sa, ano, sa apo ko po. Patungan po ito ng mga laptop mga kahukbo. Tapos, siyempre, may mga kasama po itong mga abubot na kung ano-ano lang mga kahukbo. At ito mga kahukbo, ang nagustuhan ko doon sa online na yun, may mga damit din sila. Kaya ayan, nag-order ako ng para sa sarili ko mga kahukbo. O, di ba? Bagay sa akin mga kahukbo kahit mataba ako. Ayan, may kasama din siyang lagayan ng tubig mga kahukbo. At ang panghilod ng ating katawan mga kahukbo. Ayan po ang laman ng aking parcel for today. Siyempre, may kasama din siyang pang ano ng mukha, pangkuskus ng mukha. Thank you for watching.